Umaga po, welcome sa ating programa.
Magandang umaga, Ka Ramsey, at saka sa inyong mga tagapakinig. No? Magandang umaga sa lahat.
Okay. Sir, gaano katotoo itong magandang balitang ito? Gaganda na ba ang presyo ng isda ngayong summer at bakit po ba, Ka Pablo?
Kasi ngayong summer, di ba matatandaan natin na mula noong October hanggang February ay may close season na itinakda ang pamahalaan, partikular sa karagatan ng Palawan at Zamboanga, no?
Mhm.
So, ibig sabihin, ngayong summer ay wala na ang close season, kaya makakapangisda na ang mga malaking commercial fishing sa ating karagatan. Pero ang isang malaking katanungan dito, ang mga maliliit na mangingisda ay nagpapatuloy ang kanilang kawalan ng nahuhuli at kahirapan, pero ang ating mga sentrong pamilihan ay dadagsain ng isda dahil ang nagdadala naman sa mga malalaking pamilihan tulad ng pamilihan sa Mindanao at sa pamilihan dito sa NCR tulad ng Navotas, Malabon, ay mga commercial fishing.
Mhm.
Ang maliliit na mga isda ay patuloy nakakaunti ang hinuhuli nila. O kaya kung titingnan natin yung dami ng isdang papasok ngayon sa mga pamilihang sentro, ay totoo na marami.
Okay.
Pero ito ay galing sa mga malalaking palakaya na mga commercial fishing kung tawagin natin. Ang maliliit na mga isda hindi naman masyadong nakinabang dito sa close season na to kasi ang karamihan sa ating maliliit na mga isda ay ano lang eh, mga maliliit na paraan ng pangingisda ang kanilang gamit. Kaya hindi nila ito halos napapakinabangan, kumbaga.
Mhm. So basically, sir, kung tutuusin natin, eh, talagang bababa. Pero gaano kalaki ang ibababa ng presyo nito kung ito'y magtuloy-tuloy, sir?
Sa totoo lang, hindi naman ito mahabang ganito na maraming sinasabing isda. Pero ang mapapansin natin sa pamilihan, ang nagtutunggali pa rin sa presyo, yung lokal na isda natin at saka yung ating mga imported, no? Ang imported nga natin ngayon, more than mahigit na 100 ang presyo ng bawat kilo, no? Mas mahal pa sa isang kilong bigas.
Mhm.
At ganun din ang mga isdang lokal natin. Kaya ang competition sa pagitan nito ay iiral, maaring gumalaw ito pababa, pero hindi ito tatagal dahil pagpasok ng panahon ng habagat, tataas na namang muli at magkakaroon na naman ng limitasyon sa pagkakaroon ng huli ng isda. So maliit lang ho ito at mapapansin natin sa pamilihan, halos hindi naman gumagalaw ang presyo. Pataas nga ng pataas dati. Ang tanungan sa pamilihan, magkano isang kilo. Ngayon, ang nakalagay na sa mga price tag sa pamilihan, 1/4 and half kilo na ang nakalagay, pero more than 100, no?
Mhm.
Ang bawat 1/4 and half kilo.
Mm.
So parang Ang paggalaw ng pagbaba ng isda ay hindi talaga mararamdaman ng mga consumer at lalong hindi mararamdaman ng mga maliliit na mangingisda.
Mm. Okay. Now, sir, isa pa sa sinasabi nga po, sabi ng BFAR, ang galunggong ay binibenta ng 300 pesos per kilo. At dahil ba dito ay may pag-asang bumaba ng nabanggit nyo kanina, hindi ganun kalaki ay bababa nito. So tansya nyo mga magkano? 280 ba? 270? Mga as much as magkano?
Ako tingin ko yun nga, tulad na nabanggit mo, malamang hanggang doon lang yan, pero hindi na bababa mula sa dati na umaabot ng 150, 180, pero ngayon nga nagpepeg na sa 200 pataas ang presyo ng isda. Lalo na yung galunggong ha.
Mhm.
Magkatabi ang galunggong na frozen at galunggong na imported at galunggong na local, halos naghahabulan lang sila ng presyo.
Okay.
Hindi malayo ang diferensya ng galunggong na imported o yung frozen doon sa galunggong na huli mismo ng mga commercial fishing na ikinakalat ngayon sa loob ng sa ating mga malalaking pamilihan.
Mhm.
Kasi sa mga countryside, halimbawa sa mga area na ang maliit na mangisda ay nanghuhuli din ng galunggong pero sa paraang selective o sa paraang kawil at iba pang mga paraan ng lambat ay talaga namang medyo may kababaan doon sa mga komunidad. Pero pagdating sa mga sentrong pamilihan, hindi gumagalaw ang presyo batay sa sinasabing dumadami ang supply ng isda ngayong panahon ng summer.
Okay. Now, sir, ito nabanggit nyo rin po yung tungkol sa commercial fishing. Ano ho? Siyempre, ang grupo ninyo ay isa sa mga nagpoprotesta nung Pebrero regarding dun sa commercial fishers, yung ruling na pumapabor sa ating mga commercial fishers na sinasabi na ito yung Republic Act number 8550. Baka pwede nyo kaming bigyan ng konting paliwanag patungkol dito sa Republic Act number 8550 para lang po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig.
Opo, opo. Ganito po yun eh. Ang ating Republic Act 8550 ay isinilang noong 1998, no?
Mhm.
Ibig sabihin, 27 years old na siya ngayon. Ang nakalagay talaga doon sa Fisheries Code na yon, partikular sa provisions ng municipal water, ay pagbabawal sa pagpasok ng mga commercial fishing mula sa small, medium, and large sa ating municipal water kasi ang batas na naitakda na nagawa noong 1998 dahil sa deklarasyon ng mga dalubhasa at ng gobyerno mismo na overfishing na ang ating municipal water at ang may pangunahing kagagawa nito ay ang walang kontrol na pagkuha ng mga commercial fishers sa ating municipal water.
Mhm.
So kaya nalulungkot kami doon sa decision ngayon ng Korte Suprema o yung resolutions ng Korte Suprema na inadapt lang ang decision mismo ng Regional Trial Court ng Malabon na nagsasabi na illegal o kontra sa konstitusyon ng Pilipinas ang pagtatakda na mayroong preferential rights ang mga municipal na mangingisda sa ating municipal na pangisdaan. Ito yung 15 kilometers mula sa salpukan ng alon.
Mhm.
At sinasabi din na illegal at kontra-konstitusyon ang pangingialam ng mga local government unit sa pamamagitan ng pagpapatupad nito sa kanilang mga ginagawang ordinansa na nagpoprotekta sa kanilang municipal water sa mga teritoryo nila. So ito ay nakakagulat na desisyon kasi ang ginawa ng Korte Suprema ay inadapt lang ng walang malalim na pag-aaral doon sa ano ba ang nagtulak sa Fisheries Code, bakit siya isinilang at ano nga ba ang naging pagsisikap ng mga mangingisda at saka ng mga dalubhasa since nang maideklara ito na overfishing.
Mhm.
Kasi ang babalikan lang natin sandali yung ating unang batas kasi yung PD 704 sa panahon ni Marcos noong 1975 na binuksan ng ating karagatan, kung kaya naging open ito, open access ito sa lahat ng mga malalaking palakaya na nagresulta ng overfishing.
Mhm. Opo.
Kung kaya isinilang ang Republic Act 8550 na kabaliktaran nung fisheries nung PD 704 sa panahon ng 1975.
Okay.
So, nagugulat kami dito sa decision na to kasi 27 taon na na nasa batas, ipinatupad ng BFAR, ipinatupad ng mga LGU, ipinatupad ng Coast Guard, ipinatupad ng Maritime Police, at ipinatupad mismo ng mga mangingisda. Pero ngayon, sasabihin kontra-konstitusyon. Ang tingin namin, napaka parang deliberate ang desisyong ito in favor talaga doon sa mga commercial fishers na nagsampa ng kaso, yung Mercidar particular doon sa Malabon Regional Trial Court.
Mhm. Okay. Now, sir, eto Ka Pablo, gusto ko malaman with regards to this issue kasi kung tutuusin, nakikita natin yung difference na malaki nakukuha ng commercial fishers against doon sa mga maliliit natin mangingisda. Sa ngayon po ba, magkano na lang po ang kinikita ng isang ordinaryong mangingisda?
Sa aming pagtataya bilang pambansang organisasyon, no, ng mga mangingisda sa Luzon, Visayas, Mindanao, nag-a-average na lang kami ng 5 kilo.
Mhm.
Kasi sa pangingisda naman mayroong tinatawag na jackpot o chamba at mayroon din namang hindi ka makalaot dahil sa masamang panahon o di naman kaya di ka makalaot dahil naubos na ang isda sa isang partikular na lugar na pinangingisdaan mo.
Aha. Opo.
Kung kaya ang computation namin, 5 kilo ang average bago pa itong decision ng Korte Suprema na nakikipagkompetisyon kami sa pagitan ng mga commercial na illegal din pumapasok sa municipal water.
Mhm.
Kung kaya ang sabi namin, kumikita na lang kami halos ng 500 isang araw Tatanggalin mo pa yung gastos mo sa gasolina, sa yelo, at iba pang baon mo.
Mhm.
Pero ibig sabihin, wala ka na halos na natitira sa iyong para sa pamilya at para sa iba pang pangangailangan. Kaya ito ang malaking epekto ngayon kung sakaling magkakaroon ng final and executory ang resolusyon ng Korte Suprema ay magiging malawak ang di pantay na kompetisyon sa pagitan namin at ng malaking commercial fishing. So liliit pa lalo ang huli naming mga maliliit na mangingisda.
So, sir, kung magkakaroon ng resolusyon at ito mababaliktad ho ito, magkano ang pwedeng kitain ng mga ating mga mangingisda at paano natin masasabi na win-win po? Win para sa mga maliliit na mga mangingisda at win din para doon sa mga commercial fishers natin para makumpleto lang natin ang supply. Paano natin mababalanse po ito, Ka Pablo?
Una, ang aming kalaging karaingan, ang post-harvest facilities kasi ng ating pamahalaan ay napakalimitado, lalo na doon sa mga area na malayo sa mga kabayanan na ang tendensiya, ang mga isda na nahuhuli, ginagawang bagoong kapag hindi na mabenta, ginagawang tuyo kapag hindi na mabenta. So ang tingin namin, kung in toto pa rin na ipatupad ang batas na hindi pwedeng pumasok ang commercial fishing, sa halip ay ipatupad ng mahigpit ang pagbabawal sa kanila, manunumbalik ang ating yaman ng unti-unti at unti-unti ding tataas ang huli ng mga mangisda sa pamamagitan ng kanilang paraan ng pangisda nila.
Mhm.
At tiyakin sana ng pamahalaan na ang huli ng mga mangisda na hindi napapasama sa listahan at mga datos ng kabuuang nahuhuli ng mga maliit na mangisda, kasi mayroong almost 2 million na small fishers ang mayroon tayo sa Pilipinas. 5,000 lamang ang mga nasa commercial na palakaya. So kung mayroong tiyak na mga data record o kaya mga post-harvest facilities na mapapatagal ng mga maliit na mangisda ang kanilang huli sa kanilang mga area at madadala ito sa mga sentrong pamilihan o kaya sa mga pamilihang bayan, ay sa tingin ko ma-solve natin ang panapanahong walang isda, panapanahong maraming isda.
Mhm.
Tingin ko kaya nating i-sustain ang ating produksyon <coughs> kung may ganito tayong sistema sa ating pangisdaan. No?
Mhm.
Ang maliliit na mangisda ang higit na may malawak na saklaw ng pagbibigay ng suportang pagkain sa ating mamamayan. Dahil ang mga sentrong pamilihan naman ay matatagpuan mo sa mga sentrong lungsod, wala doon sa malawak na bahagi ng ating kantiunan na ang kabuhayan ay pangisda at ang kanilang huli ay doon lang nila sa mga komunidad nila inilalako na kung saan Libo-libong mamamayan din naman ang nakikinabang nito, pero hindi ito kasama sa mga naitatala ng ating pamahalaan sa kabuuang produksyon ng isda sa ating bansa.
Mhm. Okay. Now, Ka Pablo, ano ang susunod na hakbang ninyo matapos ang inyong pagprotesta noong Pebrero? Kayo ho ba'y nabigyan na ho ng nakapagdialogo na ho sa kinauukulan? Ano na mga susunod nating hakbang, Ka Pablo?
Sa aming pag-uusap nitong mga nakaraan lang ay hindi kumikibo ang Korte Suprema, habang ang BFAR din naman ay hindi rin masyadong nagpupursige na ungkatin at sabihin ang mga problema na ito ay ang resolutions na ito ay makakaepekto sa kabuhay at kabuhayan ng mga mangingisda. Kaming mga mangingisda kasama ang mga CSOs at iba pang mga NGO at mga dalubhasa ay mayroong napipintong pagtitipon ngayong 20, isa itong summit na gaganapin na pinagsama-samang mga maliliit na mangingisda, mga NGO at mga dalubhasa, at kinukuha namin ang presensya ng DA-BFAR para sagutin ang mga tanong kasi tingin nga namin ay mayroong pagka-deliberate itong pangyayaring ito sa pagitan ng BFAR, ng hustisya at saka ng mga commercial fishing. At kung kami sa Pangisda Pilipinas, mayroon kaming malaking pagkilos na inihahanda ngayong araw ng mga mangingisda sa Mayo kasi ito ay deklaradong Fisherfolk Day na ang aming ikinatutuwa na bigyan kami ng espesyal na araw, pero hindi kami nabibigyan ng sapat na atensyon sa usapin ng pangangalaga sa ating pangisdaan at pakinabang sa ating pambansang kayamanan sa karagatan.
Mhm.
So kaya ganun ang aming mga hakbang at tuloy-tuloy kaming magsasagawa ng pagkilos para nang sa ganun marinig kami ng Korte Suprema at mailagay nila sa kanilang pagdidesisyon ang malawak na kasaysayan ng pagsisikap ng mga isda, ng mga dalubhasa at pagsasabatas nitong batas na ito. At ang inaano namin, sana ipatupad ang batas sa halip na ipapanumbalikin ang dating dahilan ng pagkaubos ng ating isda.
Mhm.
At ngayon ay nais natin na gamitin ito para sa tunay na rehabilitasyon ng nasira nating karagatan dahil sa kagagawan ng walang kontrol na pagkuha ng yaman at sa totoo lang nagpayaman sa mga dati ng mayayaman. At ang klaro naman yan, ang mga may-ari ng commercial fishing ngayon, lumabas na ang kanilang mga puhunan mula sa commercial na pangisda hanggang sa komersyo. At marami nga kami, may mga alam nga kami dyan na may mga malalaking mall na galing sa likas na yaman ng ating pangisdaan ngayon ay nasa mga sentrong syudad na at mayroon ng malalaking mall na
Mhm.
ginagamit para sa kanilang negosyo.
Okay.
Yun yung aming ano, no, wala kaming tigil para protektahan ang ating pangisdaan kasi tingin namin ay kailangan para sa pagkain ng sambayanang Pilipino.
Okay. Ka Pablo, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan niyo po sa amin. Mabuhay po kayo. At siyempre, ang inaasahan naman ho natin talaga sana bumaba ng maayos at gumanda ang presyo ng isda dahil marami rin ho talaga sa atin. Tayo'y nakatira sa isang bansa na marami ang mahilig sa isda at sana po ito talaga ay ma-enjoy at mapakinabangan ng ating mga kababayan. At siyempre, masuportahan din ang mga lokal na mga mangingisda. Mabuhay po kayo, Ka Pablo. Mabuhay po kayo. Salamat sa oras.
Oh, maraming salamat din, Ka Ramsey, no, sa iyong programa.
Okay. Ayan po si Ka Pablo Rosales, ang presidente ng Grupong Pangisda Pilipinas. Magbabalik.